Mission. Okay? Susuyurin namin lahat. Sinusuyod namin lahat, except ulo ko, kasi wala namang masusuyod. Ano po ibig sabihin noon? Kami po ay tutuloy sa mga barangay. Ano po ang mangyayari? Bakit kami pupunta doon? Doon po kami makikitulog. Doon kami kakain. Kung kamote man yan, saging man yan, baboy man yan, baka man yan, lechon, ay hindi, hindi naman kailangan maglechon. Kahit ano pa man, ay, limang araw po ito usually. Okay? Sa umaga, at dati blessing, house blessing, family blessing, umiikot kami. Tapos noon, makikita namin sino yung mga may sakit na hindi na nakakapunta ng simbahan, dadalawin din yon. Okay? Tapos yun sa umaga. So umiikot kami. Hmm. Ay, parang ay nahihilo ako. Tapos sa hapon, uh, depende sa pag-uusapan, may isang oras na katekisis at habang nagkakatekisis ay sa isang lugar may pakumpisal. At pagkatapos noon ay misa. Okay? Sa limang araw na yon, ang pinakahuli may salo-salo sa pinakahuling araw. Lahat magdadala ng kahit ano pa yan, wag lang bato. Ano? <laughs> Kasi <laughs> pansit man yan, kamote man yan, saging man yan, kahit ano, malunggay na ginataan man lang yan, it's okay. No? So, kailan po ito mangyayari? Dito po sa inyo wala pa. Inuuna po namin ang eastern side. Bakit po? Kasi di ba hihiwalay na sila as a parish. So, hindi pa naman ganun kadali yon. Kasi pag ang isang babae, pag nanganganak, masakit. Di ba? Ah! Tinatawagin pa asawa, Teryo! Dito ka na sa tabi ko! Huwag ka na maglasing! No? So, mahirap yung proseso. Ganon din yung kapag ka may papanganak na isang bagong parokya, may stages yan. So sila po ang inuna namin, ang Kalimag, Bangar, San Jose. Wala pa San Quintin. Next, the following week naman sila. So, huwag kayong magtatampo kung kami nandoon na, si Father, hindi man lang pumunta dito, di naman natutulog dito, hindi mabaho pa tayo ko. So, nauuna lang, okay? At uunahin natin sila kasi nga, eventually, hihiwalay sila eh. So, para ma-prepare sila spiritually, physically, emotionally, kailangan ay uh, bigyan namin muna sila ng pansin. Pero magkakaroon kayo ng panahon. <laughs> Kala ninyo, wala akong makakatakas. Kamukha po na sinabi namin, walang maiiwan. Okay? Basta pag panahon na ninyo, pwede kayo magtanong doon sa mga nauna na, ano, pinahabol nyo ba sila, Father, sa aso?
So, so ano ho, ganun, okay? So ipagdasal niyo po kami, yun lang ang request namin ngayon. Ipagdasal po ninyo dahil ang panahon po ng Santa Misyon, ako po nagsasabi sa inyo, based on experience, punong, punong, puno ng biyaya. Punong-puno ng biyaya. So sana sa panahon naman ninyo, maybe a few months from now, kayo naman ang dadalawin namin. <laughs>
We're excited, Father.
Wow, excited talaga lang ha. Daming trabaho yon. <laughs> Limang araw kami manggugulo sa inyo. Anyway, yun po yung una. Pangalawa po, kagagaling lang po namin ng tungtungan. And I am very happy and glad and proud sa inyong lahat dito sa Alfonso Lista. Why? We are the second highest in stewardship program. Hindi ibig sabihin nun ay complacent na, ha? Baka second naman pala, baka madami na. Hoy, number one, hindi to tungkol sa koleksyon, hindi tungkol sa pera, hindi tungkol sa pagkain ni Father, na, na, na namamalengke, kailangan madaming pera, hindi para sa simbahan, na ipapakonstruct. No, it's not just that. Stewardship is bigger when it's, uh, it's spirituality po kasi. Kapag sinabing stewardship, katiwala ka. Pagkatiwala, merong pinagkakatiwala sa'yo na parte na mahalaga sa akin. Tama, mali? Okay. Now, at kung yung binigay ko sa'yo, yung pinagkatiwala ko sa'yo, pinagkatiwalaan kita, na aayusin mo yan, yan ay ipapahalagahan mo, hindi mo sisirain, at higit sa lahat, mamahalin mo yan, at hindi mo masasabing sa'yo lang, kundi ibibigay mo rin sa iba. Mas matutuwa siguro yung nagbigay. Tama, mali? Di ba? So, in a way, uh, the stewardship program is not just about money. No. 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 It is about being responsible of what you have, not only for yourself, but also for others. And the reason why I'm very proud kasi ang may pinaka, bagamat tayo sa buong Ifugao, ang may pinakamataas na binaibigay for stewardship, I was very surprised kasi karamihan sa mga naibigay ay galing sa mga magsasaka. So kung kayo ay magsasaka, itap ninyo yung balikat ninyo. Good job. Good job. Good and faithful steward. So sana hindi matapos dito lang. This is not just about money, but more so the stewardship program is for everyone. I hope nadala ko yung U S B kasi yung medyo nag-ingay tayo sa buong vicariate dahil nga sa naging report. Medyo kakaiba yung report. Not just the presentation, but more so in terms of responsible stewardship program. So please, dun po sa mga hindi pa nag-, nag-pledge, Kahit limang piso yan, kahit anong liit, basta malimit, ano, hindi alam. Kahit anong liit, basta malimit, pupunta ng langit. Okay? At hindi papangit. Additional ko na yon. Okay? Sige, ulitin natin. Kahit maliit, basta malimit, pupunta sa langit.
Kahit maliit, basta malimit, punta sa langit.
Okay? Sige po. So maraming maraming salamat po sa mga pledges ninyo. Naalala ko kasi uh, talagang totoo yung sinasabi na ng ano, no? The poor doesn't have enough for themselves, but the poor has more than enough to give. Remember, yung nakita ni Jesus sa templo, yung babae, yung nagbigay ng dalawang sentimo lang. Pero ano sabi ni Jesus? Siya ang may pinakamalaking ibinigay sa lahat. Tumakder tayo. Ti Apo ti adda koma kadakayo.
Kasta met kenka.
Mabalin a Dios, ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo.
Amen.
Nalpasen ti misa, inkayon ti kappia ti Apo. Agyaman tayo. Thank you so much. Ingat po pag-uwi. Sana di kayo nadala, ha?